Kumusta mga kaibigan sa ating paglalakbay sa mga lihim na landas ng kasaysayan, tradisyon at mistisismo. Ngayon, binubuksan natin ang isang pahina sa kalendaryo na may taglay na kakaibang enerhiya, isang araw na kung hindi mo pag-iingatan ay maaaring magdulot ng seryosong epekto sa iyong kapalaran. Ngayong ika-twenty-four ng Oktubre, isang araw na tila ordinaryo sa paningin ng marami, ay bumubukas ang isang pintuan sa nakatagong mundo, kung saan ang bawat galaw, bawat salita, at bawat desisyon ay may bigat at kahulugan. Ito ang araw ng nakatagong pagsubok, isang petsa na puno ng mga lihim na koneksyon sa siklo ng kalikasan at sa misteryosong balanse ng ating buhay. Hindi lamang ito isang simpleng araw sa kalendaryo. Ito ay isang marker sa cosmic tapestry na nagpapaalala sa atin ng kapangyarihan ng mga sinaunang paniniwala at ang patuloy na impluwensya ng di nakikitang mundo. Sa Simbahang Katolika, ang ika-twenty-four ng Oktubre ay ipinagdiriwang bilang kapistahan ni San Antonio Maria Claret, isang Espanyol na arsobispo at misyonero na nagtatag ng kongregasyon ng mga Missionary Sons ng Immaculate Heart of Mary or Claretian Fathers. Si San Antonio Maria Claret ay kilala sa kanyang matinding pagmamahal sa Diyos at sa kanyang walang pagod na paglilingkod sa mga tao. Isang tagapagsulong ng pananampalataya at edukasyon, binuhos niya ang kanyang buhay sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos, lalo na sa mga dukha at pinakamahihina. Siya ay itinuturing na patron ng mga weaver at textile worker at gayon din ng mga misyonero. Sa kanya humihingi ng tulong ang mga deboto para sa patnubay sa pananampalataya, proteksyon laban sa kasamaan at pagpapagaling sa mga karamdaman. Marami ang nagdarasal sa kanya para sa mga mahal sa buhay na nasa malayo o para sa pagpapalakas ng loob sa gitna ng mga pagsubok. Gayunpaman, sa kabila ng opisyal na pagdiriwang na ito, ang araw na ito ay mayroon ding mas malalim na ugat na nakatago sa mga sinaunang paniniwala at mga paganong kaugalian. Bago pa man dumating ang Kristyanismo, ang mga tao ay mayroon ng mga ritual at pamahiin na nakaugnay sa panahon ng paglipat ng mga season sa pagitan ng pag-aani at pagpasok ng taglamig sa ibang lugar o sa pagitan ng tag-ulan at tag-araw sa ating bansa. Ang mga paniniwalang ito ay madalas na nakatuon sa paghingi ng masaganang ani, pagprotekta sa pamilya, at pagtaboy ng masasamang espiritu.
Ang mga impluwensyang ito ay nagbunga ng isang kakaibang pinaghalong espiritualidad na umiiral pa rin hanggang ngayon. Ang kwento ni San Antonio Maria Claret ay higit pa sa isang simpleng biograpiya. Ito ay isang epiko ng pananampalataya at katatagan. Ipinanganak noong eighteen oh seven sa Sallent, Catalonia, Espanya, si Antonio ay unang nagtrabaho bilang isang weaver, sumusunod sa yapak ng kanyang ama. Ngunit ang kanyang puso ay nananabik sa mas mataas na layunin. Sa loob niya ay may apoy na nagtulak sa kanya na iwan ang mundo ng tela at sinulid upang yakapin ang banal na bokasyon. Pumasok siya sa seminaryo at naordenahan bilang pari noong eighteen thirty-five. Ang kanyang paglalakbay ay hindi madali. Sa simula, naharap siya sa mga pagsubok ng kalusugan at pagdududa, ngunit ang kanyang matibay na pananampalataya ay nagpatatag sa kanya. Ang kanyang misyonaryong sigasig ay nagdala sa kanya sa mga pinakamalalayong sulok, nagpapangaral ng Ebanghelyo sa mga nayon sa kabila ng kahirapan at panganib. Siya ay nagtatag ng mga parokya at mga paaralan, nagtataguyod ng mga kooperatiba para sa mga magsasaka, at naglathala ng napakaraming aklat at babasahin upang palaganapin ang banal na salita. Ngunit ang pinakamalaking pagsubok sa kanya ay ang pagiging arsobispo ng Santiago de Cuba. Sa panahong ito, kinailangan niyang harapin ang malalim na kawalan ng moralidad at ang malakas na pagtutol ng mga makapangyarihan. Siya ay tinangkang patayin ng maraming beses, pinagsasabihan at pinagbantaan. Ngunit sa bawat pagsubok, lumalabas siya na mas matatag at ang kanyang mga himala at banal na pananaw ay nagpatunay sa kanyang pagiging instrumento ng Diyos. Sinasabing mayroon siyang kakayahang magbasa ng mga puso, gumaling ng mga may sakit at magpatahimik ng mga bagyo. Ang kanyang mga tagasunod ay nagsasabi na nakikita nilang nagliliwanag ang kanyang puso sa panahon ng pagdarasal, isang tanda ng kanyang matinding pagmamahal sa banal na puso ni Jesus at ng Birheng Maria. Ang kanyang buhay ay patunay na ang pananampalataya, kahit sa gitna ng pinakamalaking kadiliman, ay maaaring maging ilaw at pag-asa. Siya ay pumanaw noong eighteen seventy-two, iniwan ng isang pamana ng katapatan, paglilingkod at isang kongregasyon na nagpapatuloy sa kanyang misyon sa buong mundo. Mga palatandaan ng kapalaran sa araw na ito. Ang ikadalawampito ng Oktubre ay isang araw kung saan ang mga pahiwatig mula sa universo ay mas malinaw kaysa karaniwan. Kailangan mo lamang na maging mapagmasid at handang tanggapin ang mga mensahe.
Mga pamahiin sa panahon at ani. Uno. Kung malakas ang ulan at may kasamang malakas na hangin ngayong araw, ito ay tanda ng isang mahabang panahon ng pagsubok at mga hamon sa darating na buwan. Ang kalikasan ay nagpapaalala sa atin na maghanda para sa mga paghihirap, mag-ipon ng lakas at maging matatag. Ang agrikultura ay maaaring maapektuhan, kaya't maging wais sa pagpaplano ng ani. two. Kung lumitaw ang bahaghari pagkatapos ng ulan sa hapon, ito ay isang napakagandang senyales. Nangangahulugan ito na ang mga pagsubok na dumating ay magtatapos sa isang biyaya at pag-asa. Ang bahaghari ay nagsisilbing tulay sa pagitan ng langit at lupa, nagdadala ng kapayapaan at bagong simula matapos ang bagyo. three. Kung makarinig ka ng kulog ng walang ulan, ito ay nagpapahiwatig ng mga nakatagong tensyon o hindi nalutas na problema sa iyong komunidad o pamilya. Mag-ingat sa mga chismis at hindi pagkakaunawaan at subukang maging tagapamagitan kung kinakailangan. Popper, kung makakita ka ng pulutong ng mga ibon na lumilipad patimog, ito ay isang tanda ng paglipat at pagbabago. Maaaring may darating na oportunidad na maglakbay o lumipat ng tirahan o kaya'y isang malaking pagbabago sa iyong propesyon o personal na buhay. Kung mamulaklak ang isang halaman na hindi karaniwang namumulaklak ngayong buwan, isang pambihirang biyaya ang darating sa iyong pamilya. Ito ay maaaring swerte sa pera, isang bagong miyembro ng pamilya, o isang biglaang pagbuti ng kalusugan. Seconds. Kung malamig at mahangin ang gabi at malinaw ang langit na puno ng bituin, isang malakas na enerhiya ang naroroon para sa pagninilay at paghahanap ng kaalaman. Ang mga bituin ay nagbibigay ng patnubay. Pakinggan ang iyong intuisyon. Mga pamahiin sa bahay at pera. Ito, kung may basag na salamin sa bahay ngayong araw, agad itong alisin at itapon ng maingat. Ang pag-iiwan nito ay nagdadala ng pitong taong malas. Ang basag na salamin ay simbolo ng sirang enerhiya at hindi magandang kapalaran. two. Kung may pumilipit na bituka, intestinal rumbling, sa iyong tiyan, lalo na kung tahimik ang paligid, May darating na panauhin o hindi inaasahang balita. Maging handa sa mga pagbabago sa iyong schedule. three. Kung makakita ka ng gagamba sa loob ng bahay sa umaga, isang tanda ng swerte sa pera. Huwag itong patayin. Hayaan lamang itong umalis ng kusa. Sila ay itinuturing na tagapaghatid ng kayamanan. four. Kung may mahulog na pera mula sa bulsa mo nang hindi mo namamalayan, mag-ingat sa mga transaksyon sa pera. Ito ay tanda ng posibleng pagkawala ng yaman o hindi inaasahang gastos. Mga kahulugan ng panaginip sa gabing ito. Ang mga panaginip sa gabing ito ay itinuturing na may malalim na kahulugan at maaaring magbigay ng sulyap sa iyong hinaharap. Tandaan ang mga detalye. Panaginip tungkol sa tubig. Ang malinis at umaagos na tubig ay sumisimbolo sa paglilinis at pagpapanibago ng iyong emosyon at espiritu. Kung marumi o tulala ang tubig, ito ay nagpapahiwatig ng mga hindi nalutas na emosyonal na issue o pagsubok sa iyong damdamin. Panaginip tungkol sa hayop. Ang mga hayop ay kumakatawan sa iyong instinct at mga aspeto ng iyong pagkatao. Ang pusa ay maaaring magpahiwatig ng intuisyon at misteryo. Ang aso ay katapatan at proteksyon. Ang ahas ay maaaring babala ng pagtataksil o, sa ibang konteksto, pagbabagong buhay at pagpapagaling. Panaginip tungkol sa paglipad. Ang pakiramdam ng paglipad ay sumisimbolo sa kalayaan, tagumpay at paglaya mula sa mga balakid. Kung nahihirapan kang lumipad o nahulog, ito ay maaaring senyales ng takot sa pagkawala ng kontrol o pagkabigo. Panaginip tungkol sa namatay na mahal sa buhay. Kung mangarap ka ng isang namatay na mahal sa buhay, madalas itong nagdadala ng mensahe o paalala. Pakinggan ang anumang salita o kilos nila sa panaginip dahil ito ay maaaring mahalagang gabay o babala. Mga ipinanganak sa araw na ito. Ang mga ipinanganak ngayong ika tapos ng Oktubre ay nasa ilalim ng tanda ng Scorpio, isang misteryoso at matinding zodiac sign. Sila ay pinaniniwalaang may malalim na pag-unawa sa buhay at kamatayan at may kakaibang kakayahang makita ang lampas sa nakikita ng mata. Sila ay may matinding pagkahumaling sa katotohanan, matatalino, at may matalas na intuisyon. Bihira silang magpakita ng kahinaan at may kakayahang bumangon mula sa anumang pagsubok.
Ngunit sa ilalim ng kanilang matigas na panlabas, mayroong isang pusong tapat at masidhi. Sila ay may likas na kakayahang maging leader at innovator, ngunit kailangan nilang matuto na balansehin ang kanilang pagkahumaling sa kapangyarihan at ang kanilang pagnanais na kontrolin ang lahat. Ang kanilang kapalaran ay madalas na puno ng mga dramatikong pagbabago at matinding karanasan, ngunit sa huli, ang kanilang mga aral ay nagbubunga ng walang kapantay na karunungan. Mga iminumungkahing pangalan at katangian ng isa. Para sa mga ipinanganak ngayong araw, ang mga pangalang may kaugnayan sa relihiyosong konteksto o sa mga katangian ng araw ay akma. Para sa lalaki, Antonio, mula kay San Antonio, Miguel, Arkanghel na Protektor, or Claret. Para sa babae, Maria, mula sa Birheng Maria, Isabel, malakas ang pananampalataya, o Celeste, makalangit. Kung ikaw ay nagngangalang Antonio, ikaw ay pinaniniwalaang may kaloob na maging tagapagtanggol at tagapayo. Ikaw ay likas na may kahabagan, tapat, at may matinding pagmamahal sa pamilya. Sa kabila ng pagiging tahimik, may malalim kang karunungan at pagkaunawa sa mga tao. Minsan, ang iyong pagiging seryoso ay maaaring maging dahilan ng hindi pagkakaunawaan, ngunit ang iyong puso ay laging nasa tamang lugar. Mga tradisyon at ritual na dapat gawin sa araw na ito. Sa araw na ito, mahalaga ang paglilinis, paghingi ng gabay, at pagpapakita ng pasasalamat. Ang mga ritual na ito ay makakatulong na gabayan ka sa mga pagsubok at magbukas ng mga biyaya. one. Paglilinis ng aura at tahanan para sa kapayapaan at proteksyon. Layunin: alisin ang negatibong enerhiya, linisin ang aura, at protektahan ang tahanan mula sa masasamang impluwensya. Ano ang kakailanganin? Isang baso ng malinis na tubig, asin, rock salt or sea salt, dahon ng laurel, bay leaf, at isang puting kandila. Kailan at paano gagawin? Sa umaga, bago sumikat ang araw, o sa pagitan ng alas sais at alas otso ng umaga, maglagay ng isang kutsarang asin sa isang baso ng tubig. Ilagay ang tatlong dahon ng laurel sa ibabaw ng tubig. Ilagay ang baso sa gitna ng iyong bahay, halimbawa sa sala, o sa isang lugar kung saan mo madalas maramdaman ang bigat ng enerhiya.
Sindihan ang puting kandila sa tabi ng baso at tahimik na magdasal. Sa kapangyarihan ng liwanag at ng asin, linisin ang aking tahanan at ang aking pagkatao mula sa lahat ng negatibong enerhiya. Protektahan kami mula sa kasamaan at punuin kami ng kapayapaan at pagkakaisa. Hayaan ang kandila na masunog ng buo. Ano ang gagawin pagkatapos? Kapag naubos na ang kandila, dalhin ang baso sa labas ng bahay at itapon ang tubig sa lupa, malayo sa iyong tahanan, habang sinasabi, ang lahat ng masama ay aalis at ang lahat ng mabuti ay mananatili. Huwag tignan ang baso habang itinapon. Hugasan ng maigi ang baso bago muling gamitin. two. Ritual ng paghiling at pagpapalaya para sa gabay at solusyon. Layunin. Maghiling ng patnubay sa isang problema, magpalaya ng pagkabahala at humingi ng kalinawan sa mga desisyon. Ano ang kakailanganin? Isang maliit na papel, lapis o panulat, isang itim na kandila para sa pagtataboy ng negatibong enerhiya at pagpapalaya, at isang puting kandila para sa pagdadala ng kalinawan at pag-asa. Kailan at paano gagawin? Sa gabi, bago matulog, sa isang tahimik na lugar. Isulat sa papel ang iyong problema o pagkabahala o ang desisyon na kailangan mong gawin. Isulat din ang iyong hiling para sa kalinawan. Sindihan ang itim na kandila at habang tinititigan ang apoy, isipin na ang lahat ng pagkabahala at pagdududa ay nasusunog kasama ng apoy. Sabihin, lahat ng takot, lahat ng pagdududa, at lahat ng pagkabahala ay aking pinapalaya. Hayaan itong lumabas sa aking buhay. Pagkatapos, sindihan ang puting kandila. Habang tinititigan ang apoy nito, isipin na pumapasok sa iyo ang kaliwanagan at gabay. Sabihin, bukas ang aking isip at puso sa gabay ng universo. Ipakita sa akin ang tamang daan at bigyan ako ng kalinawan. Sunugin ang sulat sa apoy ng itim na kandila gamit ang fire-safe dish at hayaang maging abo. Ano ang gagawin pagkatapos? Ipunin ang abo at ilibing sa lupa sa labas ng iyong bahay. Hayaan ang parehong kandila na masunog hanggang matapos o patayin ang mga ito ng maingat kung hindi mo kayang bantayan. Ang pagpapalaya ng problema ay magbibigay daan sa solusyon na ihahatid ng puting kandila. three. Pagbibigay, pasasalamat sa kalikasan para sa biyaya at pag-asa. Layunin, magbigay pasasalamat sa mga biyayang natanggap at humiling ng patuloy na kasaganaan at proteksyon mula sa kalikasan.
Ano ang kakailanganin? Ilang butil ng bigas, isang maliit na baso ng malinis na tubig, ilang piraso ng prutas, halminor saging o mansanas, at sariwang bulaklak. Kailan at paano gagawin? Sa hapon, bago lumubog ang araw, sa labas ng bahay, malapit sa isang puno o halaman. Maglagay ng maliit na tela o dahon sa lupa. Ilagay ang bigas, tubig, prutas at bulaklak bilang alay. Tahimik na magdasal o bumulong ng pasasalamat sa kalikasan, sa mga espiritu ng lupa at tubig at sa mga ninuno. Sabihin, salamat sa lahat ng biyaya na aking natanggap. Hinihiling ko ang inyong patuloy na proteksyon at kasaganaan para sa aking pamilya at tahanan. Maaari mong ipahayag ang iyong mga tiyak na pagnanais para sa hinaharap. Ano ang gagawin? Pagkatapos, iwanan ang alay sa lugar. Huwag itong kunin pabalik. Hayaan itong mabulok ng natural o kainin ng mga hayop. Ito ay simbolo ng pagbibigay at pagtanggap ng enerhiya mula sa kalikasan. Mga kulinaryong tradisyon. Sa araw na ito, ang pagkain ay dapat simple ngunit masustansya. Iwasan ang mga mamahaling putahe at pagkaing mayaman sa taba. Ang mga tradisyonal na pagkain tulad ng lugaw, rice porridge, na may luya at bawang ay mainam para sa paglilinis ng katawan at pagbibigay init, lalo na kung tag-ulan. Ang nilagang saba o kamote ay nagbibigay ng enerhiya mula sa lupa. Ang pagkain ng mga gulay at prutas ay pinapayuhan para sa pagpapalakas ng kalusugan at paglilinis ng sistema. Ang mahalaga ay ang pagkain ng may pasasalamat at pagbabahagi sa pamilya na nagpapatibay ng ugnayan at nagdadala ng positibong enerhiya sa loob ng tahanan. Ang mga mahigpit na bawal sa araw na ito. Ngayon, babalikan natin ang mga babala. May mga pagkilos na lubos na ipinagbabawal sa ika-twenty-four ng Oktubre dahil ang paglabag sa mga ito ay maaaring magdulot ng masamang kapalaran at hindi kanais-nais na mga pangyayari. Mag-ingat sa bawat hakbang, bawat salita, at bawat desisyon. Huwag magwalis sa gabi. Mistikong dahilan. Pinaniniwalaan na ang pagwawalis sa gabi ay nagtataboy hindi lamang ng dumi, kundi pati na rin ng swerte at mga basbas na naipon sa iyong tahanan sa maghapon. Ito ay tulad ng pagwawalis ng mga pagkakataon at kasaganahan palabas ng iyong pintuan.
Bunga ng paglabag. Ang paglabag sa bawal na ito ay maaaring magresulta sa paghihirap sa pinansyal, pagkawala ng mga oportunidad, at pagiging malayo sa iyo ng magandang kapalaran sa mga darating na araw at linggo. Huwag maglabas ng pera o magbayad ng utang sa gabi. Mistikong dahilan. Ang gabi ay isang panahon ng pagtigil at pag-iipon ng enerhiya. Ang paglabas ng pera, lalo na sa dilim, ay sinasabing nagbubukas ng daan para sa pagtakas ng yaman. Ang pagbabayad ng utang ay nagpapakita ng paglisan ng pera mula sa iyong pangangalaga. Bunga ng paglabag. Mawawala ang swerte sa pera at ang mga ipon ay unti-unting mababawasan. Maaari kang makaranas ng hindi inaasahang gastos o pagkalugi na magpapabigat sa iyong pinansyal na sitwasyon. Huwag magpagupit ng kuko, gupitin ang buhok o ikalat ang basura mula sa bahay. Mistikong dahilan. Ang mga bahagi ng ating katawan at ang mga tira-tira mula sa ating tahanan ay pinaniniwalaang nagtataglay ng ating enerhiya. Ang pagtatapon o pagputol ng mga ito sa araw na ito ay maaaring putulin ang iyong koneksyon sa iyong proteksyon, sa iyong mga ninuno, at sa iyong sariling lakas. Ang basura ay sumisimbolo ng mga lumang enerhiya na dapat manatili sa loob o itapon sa tamang oras. Bunga ng paglabag. Maaari kang maging mahina sa mga masasamang espiritu, magkaroon ng di kanais-nais na sakit, o makaranas ng matinding kalungkutan at pagkabigo. Ang pagkalat ng basura ay nagdudulot ng di pagkakasundo sa tahanan at pag-akit ng negatibong kapalaran. Or huwag maghugas ng pinggan na may tira-tira sa gabi. Mistikong dahilan. Ang pag-iiwan ng maruming pinggan at tira-tira sa lababo ay sinasabing umaakit sa mga masasamang espiritu o mga elemento na maaaring magdala ng malas at kahirapan sa iyong tahanan. Ang tira-tira ay nagsisilbing handog sa mga espiritong ito. Bunga ng paglabag. Maaaring maranasan ang mga di paliwanag na ingay sa bahay, pagkawala ng mga gamit, o ang pakiramdam ng bigat at lungkot sa loob ng tahanan. Magdudulot din ito ng kahirapan at kakulangan sa pagkain. Iwasan ang paglilipat ng gamit sa bahay o magsimula ng malalaking proyekto.
Mistikong dahilan. Ang araw na ito ay hindi angkop para sa mga malalaking pagbabago. Ang paglilipat ng gamit ay maaaring magpagulo sa enerhiya ng tahanan at magtaboy ng mga good spirits. Ang pagsisimula ng malalaking proyekto ay may panganib na hindi matapos o magdulot ng mga balakid. Bunga ng paglabag. Ang mga relasyon sa pamilya ay maaaring maging magulo at ang mga proyekto ay maaaring magkaroon ng maraming problema o hindi matagumpay na matapos na humantong sa pagkabigo at pagkalugi. six. Huwag mangutang o magpautang. Mistikong dahilan. Sa araw na ito, ang anumang transaksyon na may kinalaman sa pagpapalipat ng pera sa anyo ng utang ay nagdadala ng panganib. Ang pagtanggap ng utang ay nagdudulot ng energy debt at pagkawala ng sariling kapangyarihan sa pinansyal. Ang pagpapautang naman ay nagbibigay ng sariling swerte sa pera sa iba. Bunga ng paglabag. Magkakaroon ng paulit-ulit na utang o ang perang ipinautang ay hindi na maibabalik na nagdudulot ng pangmatagalang problema sa pananalapi. Iwasan ang mga malalaking desisyon sa negosyo o personal na buhay. Mistikong dahilan. Ang enerhiya ng araw na ito ay puno ng mga nakatagong pagsubok at di katiyakan. Ang mga desisyon na gagawin mo ngayon ay maaaring maging malabo o hindi gaanong maganda ang kahihinatnan. Ang veil sa pagitan ng mga mundo ay manipis, kaya't ang mga panlabas na impluwensya ay mas malakas. Bunga ng paglabag. Ang mga desisyon ay maaaring humantong sa matinding pagsisisi, pagkalugi at di inaasahang mga problema na mahirap lutasin na nakakaapekto sa iyong hinaharap. Eight. Huwag magsalita ng masama, mang-away o magpakalat ng chismis. Mistikong dahilan. Ang mga negatibong salita at kilos ay may malakas na epekto sa enerhiya ng paligid. Sa isang araw na ang enerhiya ay sensitibo, ang anumang pagiging negatibo ay mabilis na bumabalik sa nagmula nito, na nagdudulot ng karma. Bunga ng paglabag. Ang mga salita at gawaing ito ay magdadala ng masamang enerhiya pabalik sa iyo. Maaari kang makaranas ng hindi pagkakaunawaan, pagkawala ng mga kaibigan, o masamang reputasyon. Ang gulo sa loob ng tahanan ay magiging permanente.
nine. Huwag magsuot ng luma o sira-sirang damit. Mistikong dahilan. Ang iyong panlabas na anyo ay nagpapakita ng iyong respeto sa iyong sarili at sa mga espiritu. Ang pagsusuot ng luma at sira-sirang damit ay sumisimbolo ng kahirapan at kawalan ng pagpapahalaga sa sarili na umaakit ng malas. Bunga ng paglabag. Maaaring makaranas ng kakulangan, kawalan ng pag-asa o ang pagpasok ng mga negatibong enerhiya na nakakaapekto sa iyong self-worth at sa iyong mga oportunidad. ten. Huwag mag-iwan ng pintuan o bintana na bukas sa gabi. Mistikong dahilan. Ang mga bukas na pintuan at bintana sa gabi ay itinuturing na imbitasyon sa mga masasamang espiritu o magnanakaw, parehong literal at espiritual. Ito ay nagbibigay daan sa pagpasok ng mga hindi kanais-nais na enerhiya sa iyong personal na espasyo. Bunga ng paglabag. Maaaring maranasan ang pagkawala ng gamit, hindi magandang pakiramdam sa gabi, o ang pagpasok ng mga negatibong enerhiya na nagdudulot ng gulo sa tahanan at pagkabahala. Sa bawat araw na lumilipas, mayroon tayong pagkakataon na matuto, lumago at gumawa ng mga desisyon na magpapabuti sa ating buhay. Naway gabayan kayo ng karunungan ng nakaraan at protektahan ng mga lihim na kaalaman na ating ibinahagi. Maging matalino at mapagmasid hanggang sa susunod na paglalakbay sa mundo ng mga misteryo.